Aries, ang pahiwatig ng gumagabay, ang iyong dasal ay dapat nakatuon sa paghingi ng tawad at pagbibigay liwanag sa mga hindi pagkakaunawaan sa mga taong maaaring nasaktan mo. Ito ang magiging daan upang maibalik ang tiwala at mas mapabuti ang inyong relasyon. Taurus ay ang pahiwatig ng gumagabay, ang iyong dasal ay dapat nakatuon sa gabay para sa tamang desisyon sa gagawin mong investment. Ituon ang panalangin sa paghingi ng karunungan at proteksyon upang matiyak na magbubunga ng tagumpay ang iyong mga plano. Gemini, ang pahiwatig ng gumagabay sa iyo, Gemini, ay ang taimtim na pagdarasal upang humiling ng tulong sa panahon ng pangangailangan, magtiwala sa lakas ng panalangin at patuloy na manalig na ikaw ay tutulungan. Amen. Cancer, ang pahiwatig ng gumagabay sa iyo, Cancer, ay ang dasal para sa maingat na pananalita, sa bawat salitang bibitiwan, naway ito'y maging mapanatag at makapagbigay ng kabutihan sa iba. Amen. Leo, ang pahiwatig ng gumagabay, dasal mo naway makaiwas ka sa mga desisyong padalos-dalos, at naway mag-abayan ka upang piliin ang tamang hakbang na magdadala ng magandang resulta. Virgo, ang pahiwatig ng gumagabay, dasal mo naway maging mahinahon ka sa pakikipag-usap sa iyong mga mahal sa buhay. Hilingin ang karunungan upang masuri ang lahat ng mabuti bago magpirma sa anumang kasunduan, lalo na sa mga hamon na maaaring dumating sa araw na ito. Libra, ang pahiwatig ng gumagabay, dasal mo naway makita mo ang mga pagkakamali ng iba at mag-abayan ka upang makaiwas sa mga ito. Hilingin din ang mas mahabang pasensya at pag-unawa sa mga mahal mo sa buhay. Amen. Scorpio, ang pahiwatig ng gumagabay, dasal mo naway manatiling maayos ang iyong kaisipan sa harap ng anumang pressure na kakaharapin, hilingin ang talas ng pag-iisip upang magawa ang tamang desisyon sa araw na ito. Amen. Sagittarius, ang pahiwatig ng gumagabay, dasal mo naway maging makahulugan ang araw na ito upang makita mo ang tamang sagot sa damdaming ipinapahayag sa iyo. Hilingin ang malinaw na direksyon bago ka magbigay ng sagot sa nagtapat ng pagmamahal. Amen.
Capricorn, ang pahiwatig ng gumagabay, dasal mo naway hindi ka panghinaan ng loob sa mga bagay na kailangan mong tapusin, manalig ka sa iyong kakayahan at gawin ang nararapat ng may buong tiwala sa sarili. Amen.
Aquarius. Ang pahiwatig ng gumagabay. Dasal mo naway bigyan ka ng kaliwanagan sa pagdedesisyon, anuman ang iyong hinaharap. Naway magabayan ka sa tamang landas na magdudulot ng kabutihan para sa iyo at sa iba. Amen. Pisces. Ang pahiwatig ng gumagabay. Dasal mo naway maiiwasan mo ang galit at magabayan ka upang maitama ang mga bagay ayon sa tamang paraan at sitwasyon. Naway maghari ang kabutihan at maayos na komunikasyon sa araw na ito. Amen.